Ayan po, flex ko po ang ating alibangbang. Ayan po, natuyo na siya. Ngayon po ay sariwa na ang kanyang mga dahon. Ayan po, oh. Sariwa-sariwa na po ang mga dahon natin ngayon dyan sa ating alibangbang. Ayan po, pwede na po siyang kuhanan at pwede na po siyang gawing paasim. Ayan po. Tapos napaka-clear po ng weather, oh. Ayan, ang ating mga alibangbang. Ayan po, oh. Ayun, pababa. Oh. Mga ano na po, masayang masaya na po ang ating alibangbang. Ayan lamang po ang ating mga alibangbang dinis sa bukid. Ayan. Ang alibangbang natin. Ayan po, din tayo kukuha ng ating pangpaasim na alibangbang. Ayan po, oh. Ang ating alibangbangers. Oh. Po, sa hindi pa po nakakaalam ng alibangbang, ayan po ang ginagamit na pampaasim. Ayan po yung mga talbos pong ganito, oh. Ayan po ang ginagamit na pampaasim. Ayan po itsura ng alibangbang. Oh, ayan, para po siyang butterfly. Yan po ang ating alibangbang dito sa bukid.
Sarap sa nilagang baka.
Sa ibang lugar po iwala nito. Ano, Daddy?
Sarap to sa nilagang baka.
Yan, masarap po yan sa nilagang baka. Ayan si Daddy, oh, nangunguha. Ayan, oh, mga sariwa-sariwa yan.
Nilagang baka, kadyos na tuyo,
Oh, ayan, ilalagay po namin isa kadyos na tuyo. Nung nakaraan po yung sa nilagang baka. Pag po may nabiling baka, hindi po inilagang baka rin ang ilalagay dyan. Ayan po, oh. Ang ating mga sariwa po yan.
walang kemikal.
Yan po ay fresh na fresh. Yan po, oh, mga ganito ang kinukuha po. Yung mga ano po, talbos. Ayan, oh. Yan po ang ating alibangbangers.